Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ha, ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa.
May hugot. Mga kapatid, ito po ang napili nating pamagat sa linggong ito, the thirty-second Sunday in Ordinary Time, ng ating pong Ebanghelyo ay hango sa Ebanghelyo ni Saint Mark chapter twelve verses thirty-eight to forty-four. May hugot. Siguro magtatanong kayo, saan ka man kumukuha ng hugot, Father? Bakit naman yan ang napili mong pamagat sa linggong ito? At mga kapatid, alam niyo, unang-una po, kayo po ang aking kinukuhaan ng hugot. At bago ang lahat, mga kapatid, walang sawang pasalamat sa walang sawa ninyong uh, pagiging bahagi na naghuhugot din po dito sa Music of the Gospel Sunday Reflection, at sa inyong lahat, mabuhay dahil kayo po ang aking kinukuhaan ng hugot sa aking patuloy na pagbabahagi sa Music of the Gospel Sunday Reflection. Mga kapatid, tatlo po ang aking kinukuhaan ng hugot ngayon sa linggong ito, the thirty-second Sunday in Ordinary Time. Unang-una po, ang Music of the Gospel Song, na ang pamagat po sa atin ngayon, sa ang uh, napili kong uh, awitin ngayon ay Sa Aking Puso. At ang pangalawa dito ay personal kong karanasan nung ako ay na-assign pa lamang sa isang parokya, at doon nakikita ko ay ito ay patuloy kong naalala, hindi ko makakalimutan itong particular na karanasan kong ito dahil nagiging hugot ko rin. Kinukuhaan ko rin ng hugot sa aking patuloy na pag-evangelize, sa aking patuloy na pagministeryo, sa pagiging isang relihiyoso, sa pagiging isang pare, at of course sa aming karisma, sa pagbabahagi namin o pagtuturo namin sa mga kabataan. At ang pangatlo dito ng aking inspirasyon, walang iba kundi ang napakaganda na ebanghelyo natin sa linggong ito. Mga kapatid, balik-balikan po natin ang unang inspirasyon ko, ang unang hugot ko dito sa, uh, sa linggong ito, ang Music of the Gospel Song, Sa Aking Puso.
Kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpua'y larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba.
Dahil nakikita ko dito mga kapatid sa isang composer sa awiting ito na para baga sa kanyang personal na karanasan sa buhay, ito ay nagiging hugot niya kung bakit sinusulat niya ito, kinukompose niya ito, itong awiting ito. Na para bagang dahil ito ay kinukuhaan niya ng hugot, gusto niya ngayon na ito ay magiging gabay niya hanggang sa kanyang kinabukasan. Ang isang, uh, isang, isang taong may karanasan sa isang pagmamahal na hanap-hanap ka sa gabit araw. Sa aking puso, ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw ang buhay at pag-ibig na isang taong ito na nagmamahal, na parang buong-buo ang kanyang pagmamahal. Hindi siya, uh, hindi kumpleto ang kanyang buhay kung hindi niya maialay ang kanyang sarili. Na sinasabi niyang kahit buksan pa ang dibdib ko. At dito makikita natin mga kapatid na ang hugot pala ay ito ay galing sa karanasan sa tao. Naranasan ko ito mga kapatid nung nagpunta kami doon sa isang lugar na parang disyerto dito sa Pilipinas, sa, sa aming uh, lugar sa Leyte. At talagang uhaw na uhaw na kami sa aming paglalakbay. At alam nyo, may nasumpungan kaming isang balon. Dahil uhaw na uhaw kami, kumukuha kami ng uh, isang, uh, isang tabo at tinatalian namin at hinuhugos namin doon sa, sa balon para hugutin yung tubig na nandoon sa ilalim at yung iniinom namin ng tubig. Dahil uhaw na uhaw kami, sabi namin, wow, ang tubig talaga ay buhay. Ang tubig talaga ay nagbibigay ng buhay. Na para bagang sa hugot na yon, kailangan mo hugutin yung isang bagay para ma-appreciate mo kung ano yung nandoon sa ilalim. At yung natikman mo na, yung hinuhugot mo ngayon, masasabi, wow, ang sarap pala. Ang sarap palang mamumuhay. Uh, naranasan ninyo o uh, mga kapatid nating nagmahal.
Nandoon yung pagbibigay ng buong buo ng sarili sa mga minamahal. Para bagang nakikita rin dito sa isang uh, pananalita sa wikang English ay inspiration. Naging inspiration ng isang tao na minamahal mo. Kahit sino man siya, kahit anumang estado niya sa buhay, pag minamahal mo siya, naging inspirasyon mo siya. Nakikita mo ang mga positibong bagay na sa kanya. Hindi mo tinitingnan ang kanyang mga pagkukulang, hindi mo nakikita ang kanyang mga weaknesses sa buhay, kundi nakikita mo ang inspirasyon sa taong ito. Na masasabi ko rin na para bagang ito ay isang perspective ng tao. At alam naman natin yung perspective pananaw sa tao. At ang pananaw ng tao ay galing ito sa mga karanasan sa buhay. Yung mga hugot natin sa buhay. At kung sino ako ngayon, uh, ito ang kinukuhaan ko ng inspirasyon or determination para makamit ko kung ano mang minimithi ko sa kinabukasan. At kung ano man ang kinabukasan ko, nagpo-project ito kung sino man ako ngayon ay yung mga hugot natin sa buhay. At again, napakaganda po ang Music of the Gospel Sunday uh, song natin, Sa Aking Puso. Ang pangalawa dito, ang personal kong karanasan nung nandoon ako sa, uh, sa isang parokya na assigned for almost nine years ako doon. At alam nyo, sa parokyang iyon ay may monthly, ano kami, may monthly P R E X kami. Uh, yung P R E X na yon, Parish Renewal Experience. At isang araw, nung uh, pangalawang P R E X nung nandoon ako, sa P R E X kasi may graduation. At bago mag-graduation, umagang-umaga, binibigyan yung mga participants ng sobre. Sa aking personal na opinion, hindi ko nagugustuhan na bibigyan ng sobre, ng envelope yung bawat participants dahil yun nga, maging tithings yun sa mga participants na para sa akin, dahil ayaw ko doon na gusto ko na maging bukal sa kanilang kalooban ang kanyang, uh, kanilang pagbibigay. Hindi yun na kasi pagbibigyan mo ng envelope sila, parang mapipilitan silang mag, uh, maglagay doon ng pera. No, mapipilitan silang maghanap ng pera. Eh, paano naman kung wala na, walang-wala din yung isang participants? Saan man siya maghanap na ng pera? Sinasabi ko sa mga, uh, mga elders sa, sa P R E X na pwede bang hindi natin ito gagawin? Ngunit, again mga kapatid, sabi nila sa akin, Father, ito po ay talagang part yan sa program ng P R E X, ng Parish Renewal Experience, para maramdaman daw nila na sila ay kabahagi ng simbahan, maramdaman din po nila na sila ay may tungkulin na magbabahagi sa simbahan. Ngunit again, sabi ko sa kanila, Well, kung yan ang, uh, yan man ang paningin, pananaw ninyo, ngunit again sa personal kong pananaw din po ay talagang ayaw ko na bibigyan sila ng envelope. Gusto kong bukal sa kanilang kalooban ang pagbibigay. Yung sila ay nag-aalay na sa mga envelope nila, sa lang lahat ay nag, nag, uh, binibigay balik nila na may mga laman yung kanilang mga envelope. Nung binubuksan na ito ng, ng uh, secretariat, nung uh, kinuha na nila yung mga laman, sa lahat ng mga nagbibigay ng envelope, ito yung napaka-unique na hindi ko makakalimutan. Ang sabi niya, may nakasulat doon sa loob, sa isang papel, nilagay doon sa loob ng envelope, sabi doon, Father, sorry po, wala po akong mabibigay. Wala po akong mabibigay dahil walang-wala po ako. Alam niyo mga kapatid, yun po ay hindi makakalimutan. Na para baga sa akin, sa lahat ng nag-aalay doon sa mga envelope na yon, kasama na yung mga, mga leaders, nagbibigay din po sila ng envelope, nag-aalay din po. At doon sa lahat ng mga participants, nag-aalay din po sila sa pamagitan ng sa envelope na yon at nilalagyan nila ng laman. At para sa akin, ang pinaka-the best na nag-aalay, hindi yung mga may laman na pera, hindi yung laman na papel na nakasulat doon, Father, wala po akong maialay. Yung sinasabi niyang kababaang loob, yung sinasabi niyang wala po akong alay, ang totoo doon, yung sarili niya sa pag-attend niya, sa pagiging bahagi niya sa P R E C seminar na yon, yun ang napakalaking biyaya. Yung pagiging matutuo niya sa kanyang sarili na wala po akong maialay, yun po ang pinaka-the best na alay na, na nakikita ko doon sa, uh, sa seminar na yon. Para sa akin, ito ay naging hugot ko sa pakipag, sa pakipagkapwa ko, sa pagtingin ko sa kapwa, sa pagtingin ko sa mga kapatid nating nandyan sa laylayan. And that's why pag minsan sa ating mga kapatid, tabi-tabi lang po, no, na pag minsan hindi sila nagsisimba dahil walang pag-aalay. Hindi sila pumupunta sa simbahan dahil sabihin nila, Father, wala po akong maialay, wala po akong pera ngayon, hindi muna ako magsisimba. So, hindi po yun. Hindi po ang pinaka-the best na alay pag tayo ay nagsisimba, yung mga sarili natin. Is kailangan ng simbahan natin sa operation, kailangan ng simbahan natin sa mga programa ng simbahan. Ngunit, again, kung walang-wala man tayo, yung pinaka-the best mong alay, yung sarili mo, inaalay mo sa Diyos. At mga kapatid, surely, at patuloy itong nagiging hugot line ko sa pag, uh, again sa pagkilala ko sa ating mga kapatid. At dito ngayon sa tatlong, pangatlong bahagi ng uh, paghuhugot line ay walang iba kundi itong babae na balo at ito namang si Jesus. May mga hugot po sila. Titingnan po natin yung balong babae, mga kapatid. Yung balong babae na sinasabi nga ng, ng unang pagbasa natin sa First King, makikita natin mga kapatid sa kultura nung unang panahon, kahit siguro ngayon, makikita pa rin natin, nasusumpungan pa rin natin yung ating mga kapatid na mga balo, mga babaeng kapatid natin, na ang tingin kasi sa society nung unang panahon sa mga babae, yung pagiging patriarchal society ng mga kababaihan ay walang karapatan na mag, uh, maghanap buhay, nandyan lamang yung mga asawa sa kanilang mga tahanan, sila lamang ang tagapagpangalaga sa mga membro ng pamilya, no? At uh, isa pang kultura ng society ay ang mga kababaihan ay they are considered as the second class citizen lamang. So walang boses sa society. No, walang boses sa society. So, at marami pang iba na nagiging basihan kung bakit ang mga babae ay kinukonsider na second class citizen lamang. At lalong-lalo na mga kapatid, na kung ang isang babae, asawa, ay naging balo, no, makikita natin sa kultura, saan pa siya? Hindi siya makahanap ng trabaho. Wala siyang boses sa society. Ang kanyang asawa wala na. Sino nang maghanap buhay sa kanya? Sino nang magsusuporta sa kanya? Wow! Napakatinding karanasan. Ngunit, again, makikita natin, nandoon si Jesus, uh, nagmamasid si Jesus doon sa uh, harapan ng uh, tapat ng hulugan ng makaloob, no? At itong balong babaeng ito ay naghulog ng dalawang kusing katumbas ng isang pera. No, walang-wala na siya. Ngunit, ang anong natira sa kanya, inaalay pa niya sa Diyos. No, para sa akin, hindi man talaga importante yung uh, pera doon. Ang importante doon kung paano siya naging bukas sa kanyang sarili, paano niya ini-entrust totally yung kanyang sarili sa Diyos, paano siya naging generous sa kanyang sarili sa Diyos. Na kahit pa man siya isang babae, kahit pa man ang turing ng society, sa kultura nila na ganito ang mga babalong babae, hindi siya nagiging manhid. Sa halip, nagiging bukas siya sa kanyang pakipagrelasyon sa Diyos. Naniniwala siya na uh, uh, ito ay mga biyaya ng Diyos na naandyan sa kanya, ay kanais-nais lamang, karapat-dapat lamang na ibabalik niya ito sa Diyos, ipagkatiwala niya ito sa Diyos. Diba? Ang ganda-ganda ng, uh, ng hugot line ng babaeng ito. Siguro makikita ko rin sa pagsabihin man nating hugot line, inspiration or perspective, siguro mga kapatid, sa karanasan ng babaeng ito, nung ang kanyang asawa ay buhay na buhay pa, nakikita niya sa kanyang asawa na lalaki kung paano ito naging generous sa kanya. Ini-entrust niya doon sa kanyang asawa. Siguro din po doon sa kanyang mga magulang. Tinuturuan siya ng kanyang mga magulang kung paano magbabahagi sa Diyos, kung paano ibabahagi yung sarili sa Diyos. Yung mga taong nakapaligid sa kanya, nagiging hugot line din po sa kanya kung paano siya ngayon nag-alay kahit anong, nati-, anong natirapan niya, inaalay pa doon sa, sa Diyos. Ito ang, ito ang particular na karanasan na ito din po ay nagiging hugot line ni Jesus. Alam naman natin na si Jesus talaga ay isang Diyos. Ngunit huwag natin makakalimutan, si Jesus din po ay one hundred percent din pong human, katulad din po natin. Kung tayo man ay na-inspired sa ibang tao, nagkakaroon tayo ng hugot line doon sa mga kapatid natin, si Jesus din po ay ganoon din po ang kanyang karanasan. That's why tinatawag niya ang kanyang mga alagad at sinabi, alam niyo, sa lahat ng naguhulog ng salapi, hulugan ng uh, mga kaloob, itong babaeng ito ang pinaka, ang pinaka the best naghulog dito. May mga mayayaman man na naghulog, ngunit ito ay mga surplus na lamang sa kanila, mga tira-tira na lamang. Na pag minsan ito yung sa society natin, ano, ito yung nangyayari din po sa society natin mga kapatid. Na sinasabi nga na tayong mga Pilipino o ating bansa ay rich in natural resources, ngunit pag tinitingnan natin, saan itong mga natural resources na ito? Ah, dahil pagiging sakim ng tao. Yes, magbibigay ako, ngunit ano lang yung mga natitira ko sa bulsa ko. Pag minsan din, gano'n din po sa pag minsan sa naranasan ko rin to sa seminar, sa tabi-tabi lamang sa aking mga seminaryan. Pag minsan nagbibigay kami sa mga beggar sa kumakatok sa aming pintuan na nagbibigay, sabihin na ibibigay mo na lang yan dahil tira-tira na. Ngunit pag walang tira, walang pagbibigay. No? Pag minsan ganito ang ating attitude. Ngunit mga kapatid, makikita natin yung babaeng balo. Anong natira sa kanya, inaalay pa niya. At ito ang naging hugot din po kay Jesus. May hugot din na po si Jesus. Anong may hugot si Jesus? Itong babaeng ito na nag-inspire sa kanya. Nakikita niya, balo na siya, wala na siyang masasandalan, wala nang maghanap buhay sa kanya. Ngunit Minabuti pa niya na ialay yung dalawang kusing niya na katumbas na isang pera. At alam ko mga kapatid, kung inaalay man ni Jesus ang kanyang buhay hanggang sa taas ng krus dahil sa mga hugot niya sa buhay. Siguro, isa na dito sa mga hugot niya sa buhay itong balong babaeng ito. Yes, alam niya ang pagmamahal ng kanyang ama. Siguradong sigurado siya sa pagmamahal ng kanyang ama. Alam na alam niya na ang unang-unang hugot niya ang kanyang ama. Ngunit sa paglalakbay niya, pinapatunayan ang pagmamahal ng kanyang ama sa pamagitan ng mga taong nakakasalamuha niya, lalong-lalo na sa babaeng ito. At masasabi ko rin, ang pangalawang hugot ni Jesus dito ay yung kanyang ama na si Jose. Ang kanyang foster father niya, si Jose. Kung paano ito uh, nag, nag-aalay ng kanyang buhay, kahit pa man napakahirap na maging isang ama na hindi naman niya totoong anak si Jesus. Ito ay pinagkaloob lamang sa kanya sa pamagitan ng anghel na nagsasabi sa kanya na tanggapin mo si Maria na maging iyong, uh, maging iyong asawa, na ikaw ay maging ama sa batang itong si Jesus. Napakahirap yun. Ngunit nandoon yung pagiging generous. Yun yung pagiging mapagbigay ni San Jose na binibigay niya ang kanyang buhay para sa kanyang anak na si Jesus, para kay Jesus, para kay Maria. Alam kong natutunan ito ni Jesus. Alam kong tumatalab ito sa isipan at puso ni Jesus. At ang pangalawa di, ang pangatlo dito, walang iba kundi ang kanyang ina na si Maria. Kung paano naging generous si Maria, yung pagsasabi ng anghel sa kanya, siya ay magdadalang tao, napakahirap man din po para sa kanya. Dahil ang kultura noon, pag i-consider natin kultura, napakatibay din yung kultura ngayon sa panahong, uh, sa panahong yun, no? Ngunit sa sinasabi ni Maria, fiat, mangyari nawa yung pagbibigay ni Maria ng kanyang sarili, pagiging generous ni Maria sa kanyang sarili niya, from the womb, no? From the womb to the tomb. Napakatindi. At alam ko mga kapatid, ito yung mga hugot line, ito yung mga hugot na karanasan ni Jesus. At ang pang-apat siguro ito, dagdagan ko na, ano pong mga hugot ninyo? Ano pong pwede ninyong maging hugot para maialay ninyo ang inyong mga sarili para sa Diyos? Sa sarili mong kapakanan, sa sarili mong kakayahan, ano po ang maialay mo sa Diyos? Kung wala ka mang maialay, sarili mo kapatid, iaalay mo. Again, sinasabi ng awitin natin ngayon, sa aking puso, sa aking puso, ng buong buo ko, na ialay ang aking sarili sa Diyos. The Music of the Gospel, Sunday Reflection, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Kahit buksan pa ang dibdib ko, Matatagpua'y larawan mo.